Senator, sino yung mga Kapampangan dyan? Dapat minsan na, tuki ku kang Kiko, minsan bagsak.
Tuki ku kang Kiko.
O, ninu pung Kapampangan ken? O, sabihan tamu.
Tuki ku kang Kiko.
Tuki ku kang Kiko. Agnan-agnan.
Ano ibig sabihin nun?
Ay, Jikis Lulu, kumusta? Si Kiko Pangilinan 'to, ha? Hello, Jikis Lulu.
Ayan, no? Meron na yung itlog.
Okay. Wow. Wow. Ayun, oh. Ito ba, eh, kailan lang 'to?
Kahapon po.
Tapos bawang, sibuyas. Oh. Ayun. So ito naman, yung bata kami.
Kuha mo muna takip ng kaldero. Dudukas dito. Ayun, takip ng kaldero.
Takip ng kaldero.
Takip ng kaldero, Rodi. Takip ng kaldero. Para
Cowboy, cowboy.
Takip kaldero. Maliit lang, Foreman. Maliit lang. Maliit lang, ha?
Ulit. Ayun.
Ayan na po.
Ayan.
Ayan, oh. Sandali, Rodi. Sandali.
Okay. Oo.
Muna, Rodi, ah.
Okay. Lagyan natin ng gatas ng kalabaw.
Yun, oh.
Ayan.
Asin. Asin.
At asin. Yan. Ganyan ang Kapampangan. Ang yaman niya. Tapos kakainin. Sarap yan.
Pwede rin po sabay sa tilapia yan.
Ang paano ano? Sarap. Lambot. Parang ano, pinausok. Parang ano, yung parang pinausok na ano. Ano mo ito? Ganyan, ganyan mo ang itik.
Kayo, tilapia, dalag, ha, marami.
Sarap, oh, sarap.
Ayun, meron.
Ito may ebon yan.
Ito, nadali.
Ayan, oh, nadali, Rudy Boy.
Ayun.
Oh.
Lahat ba ng ano, lahat ng ganyan may ano, laging may itlog?
Ang tawag dyan, puga.
Puga sa Kapampangan.
Lagi.
Yan ang puga.
Kapayapaan po at pag-ibig ang pagbati ng inyong lingkod. King Gutierrez po, Colonel Suarez ng Batang Quiapo. Gusto ko lamang pong batiin si Dinky Lulu. Ayan, binabati kita. Shout out sa'yo, brother.
Patitikim ko daw kay Kuya King yung ano, yun. Oh, yun, no? Yung itlog na maalat ko, yun. Masarap ito, Kuya King, ano? Nagmamanti-manti.
Bukasan, ulo ko.
<laughs> Bukasan, no?
Ano ba yan?
Ayan, magkikita ka rin siya niyan, ha? Ayan, no? Nagmamantika. Padadala kita ganyan, ha? Ayan, nagmamantika. Tingnan mo naman.
Sarap nito, oh.
O, yun, oh. O, tingnan mo.
Masarap ito sa kanin.
O, tingnan mo muna.
Manyaman.
<laughs>